Mga Katravel, meron na naman akong isang kwento sa inyo. Mabilisan lang. Nung isang araw, nagalit yung kaklase ko nung nakaraan. Kasi, ah, nagkita kami sa online. Ngayon, eh, syempre, matagal namin hindi nagkita. Nagkamustahan kami ngayon. Sabi ko, oh, Brad, kamusta na? Kamusta, kamusta? Kasamang palad, medyo na, <laughs> medyo na, medyo hindi ko magand-, nagustuhan yung dating sa akin eh. Imbis na kamustahin ako, sabi sa akin, oh Brad, ano nangyari sa ulo mo? Nakalbo ka na. Tas ang taba mo ngayon ah. <laughs> Medyo, medyo may kumurot eh. <laughs> So ngayon, nisip ko kailangan babalikan ko to ng kahit pa paano. Tinanong ko ngayon mga katravel, sabi ko, Brad, pag ba umutot ka, bumubukol? Sagot ngayon sa akin, men. Ay, hindi Brad, ano ba't bumubukol? Kan lang yun eh, gas lang yun eh. Sabi ko kasi naalala ko kasi nung, nung high school tayo, tayo. Nung umutot ka, bumukol. <laughs> Nagalit sa akin, <laughs> travel. <laughs> Nagalit sa akin. Iniwanan ako sa online. Sabi ko lang na, bumukol yung utot niya eh. Magandang buhay mga katravel. <laughs> Hanggang sa muli. Mga katravel, meron na naman akong isang kwento sa inyo. Mabilisan lang. Nung isang araw, nagalit yung kaklase ko nung nakaraan. Kasi, ah, nagkita kami sa online. Ngayon, eh, syempre, matagal namin hindi nagkita. Nagkamustahan kami ngayon. Sabi ko, oh, Brad, kamusta na? Kamusta, kamusta? Kasamang palad, medyo na, <laughs> medyo na, medyo hindi ko magand-, nagustuhan yung dating sa akin eh. Imbis na kamustahin ako, sabi sa akin, oh Brad, ano nangyari sa ulo mo? Nakalbo ka na. Tas ang taba mo ngayon ah. <laughs> Medyo, medyo may kumurot eh. <laughs> So ngayon, nisip ko kailangan babalikan ko to ng kahit pa paano. Tinanong ko ngayon mga katravel, sabi ko, Brad, pag ba umutot ka, bumubukol? Sagot ngayon sa akin, men. Ay, hindi Brad, ano ba't bumubukol? Kan lang yun eh, gas lang yun eh. Sabi ko kasi naalala ko kasi nung, nung high school tayo, tayo. Nung umutot ka, bumukol. <laughs> Nagalit sa akin, <laughs> travel. <laughs> Nagalit sa akin. Iniwanan ako sa online. Sabi ko lang na, bumukol yung utot niya eh. Magandang buhay mga katravel. <laughs>